Pagputok ng Bulkang Mayon, pinangangambahang mas mapaaga dahil sa posibleng maging epekto umano ng total lunar eclipse na inaasahang mangyayari sa Oktubre. Alamin natin ang buong detalye sa report ni George Hallare live mula sa Albay. George?
Nea, natatakot ngayon ang mga Albayano dahil sa kanilang pangamba na posibleng mas mapaaga o kaya matuloy yung pagputok ng Bulkang Mayon dahil nga sa inaasahang pagkakaroon ng total lunar eclipse ngayong darating na buwan ng Oktubre. Pinangangambahan ngayon ng mga Albayano ang lumabas na mga ulat na may posibilidad na pumutok na ang Bulkang Mayon dahil sa mangyayari umanong total lunar eclipse sa darating na buwan ng Oktubre. Ito'y dahil sa agam-agam na magkakaroon ng reaksyon ang bulkan sa pagtatapat ng anino ng daigdig sa sinag ng araw sa buwan. Kinumpirma ni Ariel Samudio ng Pag-asa Southern Luzon Area ang pagkakaroon ng total lunar eclipse sa Oktubre 8. Subalit pinawi ni Engineer Jack Portillano, Senior Science Research Specialist ng Philippine Volcanology and Seismology, na puputok nga ang bulkan dahil lamang sa eclipse ng buwan.
Kasalukuyan po, wala kami masasabi na may epekto po dahil pinag-aralan na po namin yan noong una.
Ayon kay Portillano, pinag-aralan na nila ito sa panahon pa ng major eruption ng Taal Volcano noong 1976 at sa malakas namang pagputok ng Mayon noong 1984 na nagkataong merong total lunar eclipse. Sa kanilang pag-aaral, wala pang matibay na ebidensya na magpapatunay ng pagkakaroon ng epekto ng lunar eclipse sa pagputok ng mga bulkan.
Kasalukuyan po, wala kami masasabi na may epekto po dahil pinag-aralan na po namin yan noong una at wala po kami na-establish na relasyon ng solar system sa Earth, lalong-lalo na po sa bulkan.
Nea, yan ang huling kaganapan dito sa lalawigan ng Albay kaugnay ng patuloy na pag-alboroto ng Bulkang Mayon. Sa ngayon ay nakapagtala lamang ang PHIVOLCS ng isang rockfall event at pagkakaroon ng sulfur dioxide na umabot lamang ng halos 600 tons per day. Nea?
George, kumustahin namin yung lagay ng Bulkang Mayon sa ngayon, regardless doon sa sinasabi na pwede ito nga mapaaga dahil doon sa inaasahang total lunar eclipse sa susunod na buwan. Ano ba yung nakikita ngayon ng ating mga resident volcanologists dyan? Ano na lang yung sinasabi nila ngayon? Kanina binabanggit nila wala na mga talagang magiging direktang epekto yung lunar eclipse. Pero yung iba pang mga factors na tinitignan nila, kumusta ba? Ano ang sinasabi nilang time frame kung kailan na posible talagang sumabog itong bulkan, George?
Alam po ninyo, ang binabanggit lamang ngayon ng Philippine Volcanology and Seismology kaugnay ng patuloy na pag-alboroto ay ang posibleng sa loob ng mga linggo, sa loob ng linggo, mga linggo, buwan o mga buwan ay baka sumabog o kaya pumutok yung Bulkang Mayon. Subalit sa kabila nito ay patuloy naman sa pagbaba yung ilang mga parameters. Ito nga pong 24 oras na nakalipas ay nakapag-record lamang sila ng isang rockfall event at yung sulfur dioxide emission ay tumaas lamang ng konti mula kahapon. Mula sa 569 ay naging 600 tons per day. Nea?
Okay, maraming salamat, George Hallare, nag-uulat ng live mula sa Albay.